Dinadala kami sa dagat doon sa Davao City. So parang picnic ba? Doon kakain ng lunch, maliligo, tapos uwi na kaagad sa bahay. Kasi malapit lang din, may mga coastal barangays kasi ang Davao City. At noon, sobrang ganda pa nung mga coastal barangays namin dahil hindi pa siya polluted. Yung sobrang linaw pa, maalala ko pa, mabato siya, hindi siya ganito kaganda na buhangin siya. Doon sa amin mabato, pero malinaw yung tubig. Yun yung maalala ko. And syempre, kapag yun ang paulit-ulit na ginagawa nung ikaw ay bata pa, nadadala mo siya kapag ikaw ay may edad na. So, pag ako nag-iisip na mamasyal, lagi ang una niyan is kung nasaan yung dagat. Tapos, noon, nabisita ko ang Masbate dahil nagka-problema, kung maalala ninyo, nung DepEd ako, nagka-problema sila sa NPA doon dahil may engkwentro na malapit sa paaralan. Tapos yung mga bata at yung mga guro ay natakot na pumasok sa school, kaya pinuntahan namin, nag-request kami ng stress debriefing sa mga first responders ng Department of Education. Kinausap namin yung mga bata at kinausap namin yung mga teachers na kung anong gagawin, kung takot pa yung bata pumasok or takot yung teacher na pumasok. So nakabisita ako sa Masbate at nung panahon na yon, sobrang dami ng binisita namin na municipality kasi lahat sila apektado. Naghahabulan kasi yung operation ng military tsaka ng hinahabol nila na NPA. So, yung magkadikit-dikit na mga municipality, apektado sila. So, pila ka buka itong ang giadtuan dito? 9, 7, 7. 7 municipalities yung binisita namin sa Masbate. Tapos, kailangan namin mag-overnight doon at nag-overnight kami sa Municipality of Balud sa Masbate. Sobrang ganda nung kanilang dagat doon sa Masbate. Nasabi ko na isa yon sa mga pinakamaganda na nakita ko. Pero nung pumunta ako dito sa Camarines Norte, pumunta ako sa Calaguas, walang makakatalo sa Camarines Norte na Na ganda nung islands ninyo. Sobra. Akala ko nga, di ba lagi na sinasabi ng mga tao na sa Palawan, syempre Boracay, Boracay na talaga yun eh. World known na siya. Pero pag magtatanong ka sa mga tao na nakaikot ng Pilipinas, sasabihin nila maganda sa Palawan. Maganda ang dagat sa Palawan. Nakapunta akong Palawan sa Coron, pero masasabi ko talaga na yung mga dagat dito sa Bicol Region, isa, sila yung mga pinaka nasa taas, top of the list. At nasabi ko talaga na walang makakatalo kasi nakapunta na rin ako ng Phuket, Thailand. Walang makatalo talaga sa ganda ng mga isla ng Pilipinas. Meron ako nakita na sa tingin ko lalaban dito sa Bicol Region, pero hindi kasi ako nakapunta doon sa island. Nakikita ko lang siya sa airplane. Kapag mababa na yung lipad ng airplane, nakikita ko yung mga islands nila, pero hindi ko pa yon napuntahan ang Sulu, ang mga islands doon sa tabi ng Jolo. Sobrang ganda ng kanilang lugar. Isa yon sa mga pangarap ko na mabisita yung mga island barangays ng Jolo doon sa probinsya ng Sulu. Kaya yon, sobrang saya namin at masaya din kami dahil pagdating namin doon, sabi ng mga taga-Calaguas, sabi nila, "Ay, ang swerte mo ah, kasi ganitong panahon, maano na daw yung dagat, maalon, yes, maalon na daw yung dagat." Sabi niya, bihira na ang tumatawid dito pag ganitong panahon kasi malaki na yung mga alon. Pero noong 2 araw na nandun kami, maganda yung panahon. Pinagbigyan, sabi ko nga doon sa isang bangkero, sabi ko, "Pinagbigyan kasi kami ng Diyos." Tumawa siya ng tumawa. Kahit si Mayor kanina, doon sa Vinzons, nag-courtesy call ako sa kanya sa Municipal Hall. Sabi niya, "Alam mo, ngayon lang ako nakabiyahe ng Calaguas na ganitong panahon na walang alon sa dagat." So, sobrang saya dahil pinagbigyan ni Ina. So, yun po, yung iba ko pong mga pinagdadaanan, alam niyo naman na po yun. Hindi ko na po ikukwento ulit sa inyo lahat. Sa totoo lang, hinahanap nila ako doon ngayon sa House of Representatives kasi Pinag-uusapan nila ang budget ng Office of the Vice President. Siguro naka-livestream sila doon, hinahanap nila ako. Pakisabi na lang, nandito ako sa inyo. Sabi ko sa kanila, binibigay ko na yan sa inyo kung anong gusto niyong gawin sa budget ng Office of the Vice President. Bahala na kayo. Basta kami, kung anong meron, yun ang tutuloy-tuloy ang trabaho ng Office of the Vice President. Kung ano pong matulong namin sa opisina namin sa Legazpi, Albay, ang coverage po nila ay buong Bicol region. Konti lang po yan sila pero sinusubukan nila na mapuntahan lahat. Kung ano pong matulong namin, ipaalam niyo po sa amin dahil alam ko na pinili ninyo ako para magtrabaho sa bayan. Mga kababayan, ang lahat po ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Maraming salamat po.